Ano hi gigukod pa ko diri ko ng kahoy ba, gi-target ko. Diha oh, gi-target ko diha sa kiling kilid ba. Nianhi ko ato diri sa imuha kay gipangita ta ka ba.
Nya.
Duwa unta ko nimo. Wala man ka diri ah. Ang nakong naabtan katong mga isang klase nga kuan to. Abi na kog imuha tong mga kauban.
Dili.
Niya lagi ko diri para mangayo kog tabang nimo ba. Ay naa sila kining na, nabihag sila nga bata. Basin nakabalo ko ba kung asa nila gidala.
Ko kabalo.
Yan mga kaidol, no. Hindi pala niya ah, kasama yung ano, yung bumihag ng bata. Yan si kaibigang Barok. Mayuntag matabangan ko nimo kaibigan. So matabangan ko nimo kaibigan.
Oh.
Yan, tutulungan na tayo mga kaidol, no. So, yan si kaibigang Barok. Luoy kay tong bata ba? Ang ingon man gud nila gud ihala daw sa imuha.
Kabalo ana, tabangan ko kayo tao bata.
So, tutulungan na tayo ni kaibigang Barok. So, ang tanong dyan, saan namin hahanapin? So, ang sabi niya, hindi niya ma- Dili nimo to mga kauban to, mga mga dautan man to kining kuan kay gigamit man nimong pangalan nga ihala daw sa imuha ang bata. Dili dito mo kauban? Nakalito talaga mga kaidol, no, yung mga sinasabi, no.
Taon na nato to.
So yan, tutulungan tayo ni kaibigang Barok para sa ano, parang ano siya mga kaidol, oh. Hinubad niya ang damit niya kanina. So lapitan natin. Lapitan natin mga kaidol. Ito siya mga kaidol. Mo tabako ba ka kaibigan? Yan, binilhan natin si kaibigang Barok ng ano, si sigarilyo. So lapitan natin para humingi tayo ng tulong sa kanya. Ito si kaibigang Barok. Yan. Binigyan ko siya ng, bibigyan natin ng ano. Hindi ko lang pinakita sa video kasi para maano tayo, iwas tayo ng ano. Tuling ko ba rin kaibigan?
Wala ko unsa ha? Unsa mo nimo ba? Tuloy kay itong bata nga ilang bihag ba? Dito lang kaibigan. Dito na lang ko lagi kay busog na siguro na ko balik dangatan ko. Ang pagkaon. Lipat natin yung picture natin para maano natin si kaibigan Barok. Sabi may nakita akong ano kanina ba? Laki ng ahas nung pumasok ako dito. Grabe kadako sa bitin oy, kubra. Di tabakan na imong kuan. Yung sigarilyo gihatag na ko nimo. Para may lamok ba? Kumusta imong kuan dere?
Okay lang.
Imong mga tanom ba oh? Hapit na ma harvest imong mais ba? So wala pa kita ka patakahi mo og imuhang bayag nga gamay kay wala pa man tayo pangpalit og lansang. Mga gulay nimo.
Okay lang. Gamay.
Yan mga kaidol. So yung sabi ni kaibigang Barok, hindi niya kasama yung uh, pumunta dito nung wala siya dito. Kasi uh, yung sinabi na yung bata na bihag nila na ihalad daw kay kaibigang Barok, hindi daw niya alam. Tsaka hindi naman siguro masamang tao to si kaibigang Barok. Kasi hindi niya mga kilala daw yun. Pero hindi tayo dapat magkampante mga kaidol, no? Uh, dapat palagi tayong handa. Kasi mahirap na talaga pag maanuhan tayo. Maanuhan tayo dito. So sa ngayon mga kaidol, wala akong ah, dalang ano ni kaibigang Barok pagkain kasi hirap talaga ng buhay. So yan, baka sa susunod may mag-ano sa atin, dadalhan natin siya ng pagkain mga kaidol nang makakain naman siya ng ano. Di pa ka, wa pa ka kakaon og litson manok, no?
Wala.
So sana mga kaidol mapakain natin siya, no. Kasi may mga nagsasabi na bilhan, uh, dalhan daw siya ng litson manok, yung mga pagkain na hindi niya nakain dito. Pero hindi naman po natin kayang bilhin agad-agad yung mga kaidol kasi ang mahal naman po talaga ngayon ng litson manok. <clears throat> two hundred plus yung isang buo. Siguro yung isang kilong manok na ano, kay kaibigang Barok lang yun, siya lang yung kakain. Eh, paano na ako, hindi ako makakakain dyan pag isa lang yung bibilhin natin. So sana dumating yung panahon na mapakain natin si kaibigang Barok no na pagkain na hindi pa niya nakain. Dadalhin natin dito, babalikan natin. So sa ngayon, ang inaano ko dito mga kaidol ay talagang humingi ako ng tulong sa kanya para sa bata na bihag.
Pero ang sabi ni kaibigang Barok, hindi niya alam daw yun. Hindi para sa kanya daw yun. So sabi niya rin sa akin, tutulong daw siya sa paghahanap. Kung ma- mabalik to dire o babalik dito. So uh, si kaibigang Barok na yung bahala. So kung mobalik to dire kaibigan, nya madala nilang bata. Ikaw na siguro kining kining kuan. Kaya man nimo to. Yan, yun ang ano ni kaibigang Barok. Pero hindi tayo titigil mga kaidol sa pag ano dito, update kay kaibigang Barok, no. Puntahan natin siya dito pag may ano tayo kasi para mamonitor din natin yung kalagayan niya. Para sigurado po tayo. So hindi naman po siguro masamang tao yan. Ang pinagtataka ko lang mga kaidol kasi ano talaga yung yung nakita ko nung ano yung huling video. Yung na-upload ko na ano ano hi, gigukod pa ko diri ko ng kahoy ba, gi-target ko. Diha oh, gi-target ko diha sa kiling-kilid ba. Nianhi ko ato diri sa imuha kay gipangita ta ka ba.
Nya.
Duwa unta ko nimo. Wala man ka diri ang nakong naabtan katong mga usang klase nga kuanto. Abi na kog imuha tong mga kauban.
Dili.
Gibargit ko kahoy. Pitan mo nako naigo noon. So muntik na akong matamaan doon mga kaidol, no. So ginamit yung pangalan ni kaibigang Barok kasi ang sabi, yung bata na bihag nila ay ihala daw kay kaibigang Barok. Pero yung sabi ni kaibigan, hindi naman daw totoo yun kasi hindi niya kilala. So yan ang abangan, abangan nyo mga kaidol, no, yung susunod natin na pagpunta natin dito ni kaibigan. So maraming mga nagsasabi na uh, di tayo dapat magkumpiyansa. So salamat po sa inyo. Pero hindi naman po ano si kaibigang Barok. Tignan nyo sa ano, unang ano pa lang, hindi naman niya ako sinasaktan. So tinatanggap niya ako dito. Ang pinagtataka ko lang mga kaidol, yung ano ba, yung nakita ko dito na may dalang bata, may bihag. So ang tanong dyan mga kaidol, kung saan namin hahanapin ni kaibigang Barok, no. So mahirap naman po talaga dito mga kaidol na ako lang palagi yung pumunta dito na wala akong kasama kasi nung una ko pa lang kanina mga kaidol, ang laki ng ahas na uh, nasa likod ko. So buti na lang umano yung ginalawan niya na naanuhan ko kaagad. So baka nata, baka natuklaw na tayo doon kung hindi natin nakita, no, kasi papunta sa atin yung ahas. Kaya doble ingat po tayo mga kaidol, no, sa sitwasyon na ganito. Mahirap po talaga.
So, yan, baka ano lang tayo ni kaibigang Barok ngayon. So mubalik ko diri, ikaw na bahala ha.
Oo.
Tabangi lang kung kining kon makailuoy kayo ang bata unya gigamit ang imuhang pangalan ba. Ang ingon nila ihala daw sa imuha. Nya murag kibali murag gigamit imong pangalan ba para mahimo kang dautan. So sana mga kaidol no, ma ano natin yun no. So hindi natin kung alam kung ano nang sitwasyon ng bata kasi hindi rin alam ni kaibigang Barok. So abangan nyo mga kaidol yung ano natin sa kanya dahil napakadelikado po mga kaidol. Parang naano ko kanina sa ahas na nakita ko. Medyo ganito kalaki yung kubra na nakita ko mga kaidol. Oh. So, di, na, napakadelikado talaga mga kaidol. Ang point lang namin dito nga makatulong kami sa tao na nangangailangan. So ang hirap talaga ng trabaho namin mga kaidol kasi hindi lang ahas, putakti yung kalaban namin, ibang-ibang klaseng tao o tribo at saka yung mga hayop na bandido pa. So parang nilalamig sila dito sa aming lugar ngayon mga kaidol, hindi sila nagpaano pero hindi tayo dapat magkumpiyansa no. So napakahirap talaga mga kaidol. So lalong-lalo na sa sitwasyon na ganito. So sana po ay hindi pa rin kayo magsasawang sumusuporta sa amin. Sana ay pagpatuloy nyo yung suporta. So yan si kaibigan no. Ano, nakaano siya, yun lang yung naano ko sa kanya mga kaidol kasi daming lamok dito. Tsaka siya lang dito. Yung pinagtataka ko lang dito mga kaidol kasi ah, dito siya pa nakapalagi sa puno ng mangga. So yan ang abangan po natin at alamin natin kung bakit palagi siya nandito. Dito siya palagi nakaano. So sana po mga kaidol patuloy ang inyong panonood sa amin para uh, malaman nito, malaman talaga natin kung totoo bang kasamahan niya yun o hindi. Sana po mga kaidol. Sana maano natin siya. Wala makakasamuka diri.
Wala man.
Yung mga tao nga kuan ba? Walay mga bandido diri nakasulod.
Wala.
Yung mga nakaitom.
Wala.
Wala daw mga kaidol. So, Unsa may imong gipamahaw ganiha?
Wala.
Yan mga kaidol, yun mga kakaawa kay kaibigang Barok mga kaidol, minsan hindi siya nakakain. Sana po may ano talaga no, para maano natin si kaibigang Barok. So, ang ako lang kahadlukan kaibigan ba kung mubalik tong mga tawana diri nga gidala imong pangalan nga na sila'y nabihag nga bata. So sana ma ma-rescue natin yung uh, kaibigan no, matulungan natin. So tutulong si kaibigang Barok mga kaidol sa pagtulong sa bata, pagpahanap sa bata. Sigurado ko mga kaidol, pag nahawakan yung mga taong yun ni kaibigang Barok, isang ano lang yun sa sobrang laki ni kaibigang Barok. So yun mga kaidol no, sana patuloy yan yung suporta sa akin mga kaidol no, tsaka sa kaibigang Barok para maanuhan natin siya. So tignan nyo si kaibigan mga kaidol, kahit ano lang yung ano lang yung kinakain niya ay malaki pa rin kasi maraming maraming protina yung kinakain ni kaibigang Barok. Gaya ng mga gulay, mais, yun ang kinakain ng ating kaibigan. So yun mga kaidol, uh, nakahingi na tayo ng tulong ni kaibigan. So antayin lang natin yung pagbalik natin dito no, para maanuhan natin siya, para ma-rescue natin yung bata. So sana matulungan tayo ni kaibigan Barok. Yun ang ano niya sa atin sabi. Walay laing tao diri nga gakuan si mga kaibigan.
Wala.
Gasamok-samok. So abangan niyo mga kaidol. So itago natin yung dala nating baril. Baka maano si kaibigan, baka magalit yan. Nako, mahirap na. Magtaka yun kung ano yan, anong klaseng anong klase yung dala natin. So itago natin no, sa bag no, para hindi maano yung kaibigan natin.
So pagka humanan ni nga kuan kaibigan, ah uh, muli na lang pud ko. Duaw ra ko nimo diri ba. Na kuan ko ganiha tungod sa bitik nga akong nakita.